Hi guys! Welcome to my vlog. Magluto tayo ngayon ng upo. Magigisa tayo ng upo guys. Lagyan natin ng sardinas. Sardinas lang ilalagay dito. Bagong pitas ito eh. Hindi ko lang na-set yung ano. Pabilog itong upo na to guys. Pabilog. Gisa lang natin to. Parang ang hirap hiwain pag pabilog. Di mo alam kung paano umpisa. Pabilog na upo. Manamis-namis ito kasi bagong pitas eh. Nakipitas na naman si Samantha sa puno ng may puno. <laughs> Ay nako guys. Nakipitas na naman si Samantha sa puno ng may puno. May dala na naman siya mga talong. Dami yung dala niya. Talong, saluyot, tsaka itong upo yung dala niya. Konting sitaw. Bukas, inabraw na naman ang lalabasan yan. Itong upo guys, masarap din to inabraw. Kamatis, sibuyas, tapos may hipon sana. Huwag mo nang lalagyan ng tubig, konting bagoong lang at saka ano, yun ang pinakatubig niya kasi nagtutubig naman to eh. Nagtutubig tong upo. Gigisa ko lang to, halo ng sardinas. Kailangan niya yun guys, magtipid-tipid talaga. Importante may kanin, may gulay. Importante ngayon, may bigas ka lang, okay na. Bahala na yung ulam. Diba?
Pasensya na guys dun sa mga nasa live ko nung kahapon kasi talagang hindi na ako nakapagpaalam, biglang nawala yung live ko eh. Wala kasing kuryente maghapon, kaya pasensya na, hindi ako nakapasok sa mga live nyo. Maraming maraming salamat. Shout out sa The Influencers. Thank you, thank you so much sa overall mentor Yani TV. Thank you, thank you sa inyo. Nawala po bigla yung live ko kahapon. Dahil yung battery nawala na rin pala ng power. Kaya biglang nawala yung aking live. <laughs> Tuwang-tuwa pa naman ako. Sabagay nakadalawang oras din naman ako kahapon. Maraming maraming salamat po sa lahat ng pumasok sa aking live kahapon, guys. Hindi ko na po kayo isa-isahin. Dahil marami-rami rin yung pumasok sa akin kahapon, biglang nawala yung live ko. Masaya na sana ako kahapon dahil kahit walang kuryente, nakapag-live ako. Pero biglang nawala dahil naubusan din ng ano, yung battery. Tinatawanan pa ako ni Samantha kahapon, ay kagabi. Nag-chat ako, sabi ko nawala rin yung live ko kasi gabi na nagkakuryente guys dito. Kaka-stress pag walang ano. Sabi nung anak ko, malungkot ka no ma, hindi ka nakapag-live. <laughs> Hindi ka nakapag-YouTube. Kinakantsawan ako nung anak ko. Di raw ako nakapag-YouTube <laughs> kahapon. Maghapon talaga bumalik ang kuryente kahapon, pasado alas 6 na. Kaya wala nga nga. Pero nung gabi may napasukan din naman ako mga ano, naka-live kagabi. Habang nag-iintay naman ako kay Samantha dahil pumunta nga sila ng Cabanatuan kahapon. Kaya sorry doon sa mga hindi ko napasukan talaga kahapon. Wala naman akong mapagloadan dito. Sabi ko kasi load na lang. Kasi alam niyang walang... Eh, ang ginawa niya, kinabit niya doon sa battery niya. Eh, yung wifi, nawala, naubusan din ng ano. Natuyuan din yung battery. <laughs> Nga nga ako ngayon. Maghapon pa naman, gabi na nagkaroon. Buti na lang nagkaroon.
Kaya pasensya na kayo guys ha, sa mga hindi ko napasukan kahapon. Wala rin pati akong mapapagpaludan dito. Lalabas pa ako para makapagpalud. Kaya hayaan ko na lang, nag-antay na lang ako. Data lang yung gamit ko na oh, pupungas-pungas na. <laughs> Naubos nga yung data ko sa mga nagchat-chat sa akin kahapon. Magugulay tayo ngayon. Sabi nila ito daw upo, nakakababa ng dugo. Hindi ko lang alam kung totoo. Karamihan ng mga high blood ito kinakain nila. Upo. Kabaliktaran ko naman, ang kinakain ko naman ampalaya, dahon ng ampalaya, talbos ng kamote, mga dahon-dahon, malunggay. Masarap siguro ito, manamis-namis ito kasi bagong pitas talaga ito eh. Yun lang mahirap dito guys, pag nawala ng kuryente. Grabe talaga. Lalo na ganitong mainit. Mainit na naman eh. Malaki lang yung hiwa natin. Nahugasan ko na ito guys bago ko hinihiwa. Hinugasan ko muna siya. Although man na talaga malinis naman to kasi bagong pitas. Hindi dumaan kung kani-kaninong kamay. <laughs> Ngayon ako na lang naman. Gisa tayo ng upo. Pag naluto ito, konti na lang eh. Isang buo ito eh, na bilog.
Igisa lang natin sa sibuyas, bawang, kamatis. Ay, kahit hindi, wala na palang kamatis kasi may sauce naman yung ano, sardinas. O, diba? Meron pa ba? Kiwarin natin. Ay, meron pa. Baka mamaya eh, meron pa pala tayong hindi nahiwa. Dalawa na lang. Tapos magigisa na tayo. Hihiwa pa akong sibuyas, kamatis. Hindi ko lang siya nakunan kanina ng picture. Shout out kay Brenda PBC, kay Elmer Ugay, magalab shout out Arlene Nunez, Lenny Mente TV, sa aming founder Jerry Sungit Official, Jerry Lynn TV, thank you so much. Project 89, mega love shout out sa inyo dyan. Lynn Official, maraming salamat. Lalong-lalo na po sa The Influencers. Thank you, thank you so much guys. Sa pangunguna ng overall mentor Yani TV, maraming maraming salamat. Di pa ako nakakapag-message dahil kahapon walang kuryente. Mamaya na siguro pagkatapos ko magluto. So yun lang guys, magigisa na ulit tayo. Maghihiwa pa ako ng mga ano niya, sibuyas, bawang. Thanks for watching. Mamaya papakita ko na lang sa inyo ulit. Bye! See you in my next vlog.